Hello, naa mi diri karon sa kuan. Naa mi diri karon sa Relohan. Oh, kay naa kuno sila daghan dinhi nga mga sale. Oo, dali, dali. Tanawa ninyo oh. So kinsa tong ganahan mamalit og mga sale nga branded siya nga relo. O naa siya diri oh. Oh. Tanawa ninyo basig naa moy ganahan diri. Tanawa ninyo. Oh, gi-vlog. Gi-vlog. Ha? Marito kong anak. So mo ni siya. Mo ni ako ang gi-ari diri. Barato na lang ni siya. So kung kinsa tong gusto nga mopalit na ako diri nakapilian. Pila gani siya ka color? Ati black ani? Ah, naa siya lain-lain og color. Barato na lang kay ni siya. Ang brand ani kay Valentine. Aw, Valentino di ay. Oh, naay white, naay black, naay pink. So pili lang mo diri. So balik ta, balik ta, balik ta. Balik ta. Nami diri. Oo, kani siya. Oh. Oh, kana siya. Tagpila gani ni diri? Tag naay tag one thousand na lang. Naay tag one thousand diri nga price. So basig ganahan mo. Tanawa guys. Tanawa guys. Kana siya guys. Sale na siya. So tag one thousand na siya, tag one two, one three ana.
Puti nga gagmay dai. Ay, nato square.
Mao ni siya katindahan ha. So dili sod ni siya sa mall. Sod ni siya sa mall nga tindahan. Mall of mall. So dili na siya ingon nga kanang baratohon lang nga. So mao ni ilang mga display diri. So uh, relative na ko ang usa sa ano diri sales person.
Ay da. Na may kuan. Ayaw lang ni ay.
Gikan na mi didto sulod sa ano, tindahan. And nami napilian didto nga item, duha. So okay ra pod ang price kay naka-discount mi. So karon padulong na pod mi didto sa taas kay nami tan-awon. Uy, kanindot sa ilahang mga kuan. Hmm? Kanindot oh, nindot kay sila. Oh, look, how cute. Oh my gosh. Look, how cute kaayo. Unsa na sila? Unsa na sila?
Hamster.
Ha?
Hamster.
Ano ba? Look, how cute kaayo. Oh my God.
Ay, dagko kayo. Ay, rabbit pala na siya.
Unsa ni sila diri? Hala, nice kaayo. Oh, napa diri di oh. Hala. Hala. <laughs> Hala. Hala, ka-cute ana nila oy. Unsa na sila? Dili na sila ko N R A T. Look, how cute. Cute kaayo, sige. Pero nag pero nag-roll roll siya oh, kato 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 kato. Diri diri kana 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 nag-roll roll siya oh, nag-play. Ala, nag-play siya. Nag-play. Look, cute kaayo. Hamster day ni siya, hamster. Wala di hamster day. Hala, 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 cute niya ay. It's so cute. Sige. Oh, rabbit.
Na, nagduwa, naghayang siya.
Rabbit. Cute kayong rabbit.
Tanaw ang isa, kaning puti ba?
Oh, lagi, lagi. Oh.
Oo, naghayang siya. Yang, iyang tiil.
<laughs> Nagtuwad man na, oy. Ka-cute ani nila nga mga kuan. Unsa man ni sila ba?
Family of rabbit ba tawag?